Breakfast na naman tayo guys. Pakbet. Nuggets and sardines in oil. Sardines na yung ano, may olive oil guys. Yung maraming gata. Wow. Sarap. Maulan pa panahon. Lakas ng ulan. May bagyo kasi ngayon. Lakas ng ulan. Biyahe na naman kami, napakalakas ng ulan.
Ayan guys, biyahe naman kami guys, maulan.
Parang magdamag wala siyang ulan. Ngayon na umaga na, naalis na kami, magbabiyahe na, umulan.
Nga pala. Ngayon tuloy na babiyahe kami, umulan tuloy.
Ayan. Parang magdamag sa walang ulan. Bago ako pa ang kumagat niya, ma'am.
Kumagat ako. Lakas.
Ah, sarap. Yummy talaga. Ano yun? Ang dami. Ang sarap. Delicious guys, perfect recipe talaga to. Iba palang lasa pag napakbet ka maraming karne. Napakasarap ng maraming karne.
Dami kang halo eh.
Tapos sauce ng ano, bagoong. Fish sauce. Maraming karne eh. Sarap. Hindi ka magsawang kain-kainin siya. Meron ka pang milk. Ah, sarap ba?
Pakbet ba? Parang pakbet siya. Sibuyas.
Sibuyas. Paborito niya eh. Gulay.
Iba pa niya.
Bumili kagabi guys ng kalabasa. Halos ang 4 na kilo yung ganyan, no? Isang piraso. Tapos sitaw, isang taling gano'n, no? 10 tali. Kaya limang tali na ganyang kataba. Tapos talong. May talong. Tapos ano pala, okra. Ang ganyan na laki nito. 2 kilo ata yung isang balot.
Dahil gahi man.
Ang dami kong okra at saka kalabasa guys, saka sitaw. Ito, halo-halo ko talong pa pala kasi tinorta ko yung kagabi yung talong. Tapos natira, hinalo ko dito. Ang dami ng talong binili ko din. Lagang 400 nga na gulay binili ko. Ang dami.
Ano ba ang ito na? Ito lang, ito lang.
Hindi increase. Kabidyo ka talaga.
Ito na ito ah.
Sarap. Ay, ang lasa. No? Partner. Gusto mo ito?
Ah. Na.
Sino lang yan. Nahati tayo. Ito pa, ito na.
Na!
Gigi naman, parang bata, no?
Ikaw yun. Ito na. That's sure. Ano na ako?
Gigil ka. Akala siguro kapakain ko sa kanya. Sinabi ko lang dito, kaya kung kinuha mo, kainin ko yun. Hindi bumalik kasi wala na. <laughs>
Ay, sarap. Sorry na.
Sarap talaga ng nugget guys, binabalik-balikan ni Commander.
Dami pa naluto na kahapon. Dami nun, no?
Dami yan eh. Pinapakata nila eh.
Amo na yan, almusal tanghalian nila.
Kaya hindi kakasawa kay kainin.
Sarap, guys. Pag bibili kayo ng nuggets, guys, sabihin nyo, McDo na knowledge.
McDo.
McDo nuggets. Sarap.
Tingnan mo yung ano mantika natin. Punong-puno, no?
HM yan?
140 na dati, 99 na.
Mahal na.
Pero punong-puno dati, hanggang balikat lang yung mga takaw. Ay, busog talaga. Thanks God. Maraming salamat sa grasya.
Pero free shipping siya.
Kunin pa ng free, hindi free shipping, di rin na. Tagal ako na order yan, panay may shipping. Nung walang shipping, Sunday. In-order ko na.
Kaya tumaas naman. Same lang din.
Hindi, yun pa rin. Yun pa rin.
Sabi 140 na.
Dati pa yun. 2023 na order. <laughs> Nakatatlong order na ako na 140.
Ah, 114. Kala ko 140. Mahal ko. Ay, 140. Oy.
140. Misis kasi nagtataka, hindi niya alam kasi ang presyuhan dyan kasi hindi siya bumibili, hindi siya umorder, matoyo man, masuka man, mga ano-ano man dyan, mga bagoong man, asin man, lahat man, mga ano man, si Kiko man, Superman, Batman, hindi niya alam.
Lasaw man. <laughs>
Delicious, guys. Mag-ano na ako pala, guys, maghugas ng plato. Brushing of teeth revealed. Guys, we are now brushing our teeth because we are finished eating. Guys, ang bagal ni Mrs. mag-toothbrush guys. Naiinis na ako. Mag-alas 6 na talaga. Ako, nagmamadali na siya. Parang relax-relax lang. Ganyan ba mga misis nyo guys? Mga tala-tala? Sa akin, misis ko talo-talo. Guys, pag ako sa inyo, huwag niyo bibihin misis nyo. Pag binibibi nyo, tala-tala. Narinig niyo yun guys? Kasi si misis hindi niya narinig.
Wala nang julan.
Ay, salamat. Pahinga rin ang ulan guys. Kasi paalis na raw kami. Pero maambon. Useless din. Nag-ano pa rin kami. Kapote. Yan guys, finish washing na naman. Ito talaga yung aking routine guys. After eating, ayaw ko mag-iwan ng hugasan sa lababo. Kasi pag mag-iwan ka guys, may susunod na kakain, bagsak lang din yan. Diba? Kaya kailangan magpasunod mo sa kanila para maging malinis ang lababo.
Sa linggo, ilalim ng ano naman, ano, unti-unti ko yung ano, project.
Ilalim ng kama. Linisin mo.
Ano ko na eh, naayos ko na yung mga ano yun, divider.
Yung sa terrace, ayos mo na.
Yung kamama na lang itayo ko. Yung tiris ang binili ko na kaya ko
Di, maraming itatapon sa terrace mo. Mga basura. Thank you guys.
Step by